Nagpapaalam din ba kayo sa inyong mga alagang aso at pusa bago kayo umalis ng bahay? So some say yes and some say no. Ano nga ba ang dapat? Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, sa pag-usapan natin yan. And here's why. Yes, dapat ka magpaalam. You can say calm and relax goodbye, which ina-assure mo ang inyong alaga na babalik ka. Also, nakakatulong yan para ma-build up yung trust and bond nyo sa isa't isa. At according sa A V M A or American Veterinary Medical Association, kapag napapredict ng inyong alaga yung routine nyo, let's say every time na maalis kayo, nagbababay kayo sa kanila in a relaxed and calm way, nare-reduce yung kanilang anxiety. In the end, marireduce yung kanilang pagsisira ng gamit, pagangatngat at severe na pag-iiyak. Pero, others say, no, hindi ka dapat magpaalam. Dahil emotional goodbye can trigger more stress sa inyong alaga. Pangalawa, nagiging big deal, nagiging big event para sa inyong alaga yung pag-alis nyo, which is hindi naman dapat. And last, sa mga alaga nyo may separation anxiety, quiet exit works better. Ibig sabihin, mas okay na hindi kayo mag-goodbye. So, Doc, ano dapat? Keep it calm and simple. Bye, see you later, and gentle pat lang, gentle na tapik lang, o tahimik lang na exit kung sila ay may separation anxiety. But for me, depende yan sa experience nyo at depende yan kung paano mag-cope up ang inyong alaga kapag kayo ay umaalis at mas makakatulong sa inyong mga alaga. So kayo, ano ba yung style nyo? Simple goodbye or ninja exit? Share nyo in the comment section para makatulong din sa mga ibang fur parents. Okay, so yun lang. Follow for more vet tips.